Hi, Mi Hiwaga. So ayan, question lang. Anong maipapayo mo sa may mga business pagdating sa customer service?
Siguro sa tao, ang ugali, yun ang pinagkakaiba. Kaya natin masisisi kung bakit ganun din. Kaya nga, di ba, mayroong difference dahil sa pag-uugali ng isang tao yun. So, ang makakapag sabi dyan, makakapagturo, yung may-ari mismo na si Diwata, dapat i-meeting niya na ganun kasi iba-ibang mga spekulasyon yung binabato sa kanya ngayon, kaya dapat yung iwasan niya. Kaya lagi mong tandaan, ang mga tauhan, hindi mo hawak ang pagkatao at ugali. Kaya dapat meeting lang para din yan sa katiwasayan ng iyong business. Yun lamang.
Ayan, pero dito, Mi, sobrang masasabi ko lang dito sa mga staff niyo, super friendly. Tapos, ang saya lang ng ambience, kaya babalik-balikan talaga kayo.
Ay, hindi. Sa amin naman kasi, ma'am, ganito lang yan eh. Kung mayroon man na hindi patok sa kanila o may masasabi sila sa mga staff namin o sa pagkain namin, maaari po lamang silang pumunta sa amin at kausapin kami. Wala naman pong masama yun eh, unless may igaguide pa po natin ng maayos. Para tuloy-tuloy po tayo.
Tama. Ayan, tas alam nyo guys, super babait ng mga staff nila. As in, super friendly, laging naka-assist agad kung anong kailangan nyo, tsaka laging nakangiti. Ayan, tapos ang saya lang ng ambience dito. Yun naman din yung pwedeng balik-balikan sa kanila eh. Yung saya, yung kulitan, tsaka yung ambience. Talagang nabubuo yung friendship dito, besh. At saka hindi lang yon. Yung staff kasi nila super friendly as in. Ayan o, tinan mo si Kuya. Ayan, super bait niyan. Siya yung nag-accommodate sa amin. Tapos ang kakaiba pa dito, para siyang Mang Inasal. Tataas mo lang yung kamay mo kung gusto mo ng extra rice. Ganun lang.
Pakita mo to.
Ayan, sarap.
Tikman natin, guys.
Sabaw pa po, sabaw. Ano masasabi?
Yes. Mas malasa siya at mas crispy. Sobrang sarap din, guys, talaga.
Yes, sobrang sarap.
Sabaw, sabaw pa lang ulam na.
Perfect.
Tikman naman natin yung chicken, guys, ha. Ayan, papakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung chicken nila, guys. Sobrang laki talaga. Ayan, sasawsaw natin sa gravy, syempre.
Sarap.
Panalo rin, juicy.
Ano?
Panalo, juicy juicy rin.
Ano masasabi mo sa mga staff nila?
Masabi ko sa isip nila, sobrang bait, saka talagang pag nagtaas ka talaga ng kamay, pumunta agad sila.
Oh, mas friendly, no?
Yes.
Mas friendly. Tapos lagi nakangiti.
Yes. Ayun ang pinaka-importante doon, syempre. Walang kanin? Walang kanin doon.
Ayan, dumating na ang ating soft drinks. Tsaka Coke. Anong difference ng ano mo, ng Pares Overload mo sa iba?
Wala naman po siguro kasi di ba pag sinabing pares po, isa lang naman din ang pares. Depende na lang po siguro sa lasa.
Oo. Yung soup talaga nila mas malasa kaysa dun sa kabila. Sa totoo lang mga besha, mas malasa talaga. Hindi mo na kailangan ng mga condiment. Chicharon. Ito yung chicharon. Tikman naman natin yung chicharon niya. Ayan.
Ang sarap, ang lambot. Lechon. Malambot tapos crispy. Grabe sarap. Ano masabi mo rin, message mo kay Diwata?
Ah, okay, ganito yan. Sis Diwata, alam mo yan, inspirasyon kita, di ba? Lagi kong ito rin sasabihin ko sa'yo, kung ano man ngayon ang success ng business mo na tinatahak ngayon, lingunin mo lang talaga kung saan ka nanggaling. Yun lang yung gamitin mo bilang source. Sa mga basher naman ni Sis Diwata, sige, tumalak lang kayo, kumahol kayo ng kumahol. Alam naman yan eh, ng Panginoon kung saan nanggaling si Diwata, kung anong klaseng tao yan. Alam ko napakabait yan eh. Kaya tingnan mo naman ngayon, di ba, lahat ng suporta bumubuo sa kanya. Huwag mo na lang pakinggan kung ano man ang sinasabi ng opinion ng iba, basta ang alam mo, malinis ang pagkatao mo at marangal ang trabaho na business mo.
Tama. Chicken ulit. Ayan. Sarap. Tama-tama ng alat. Malambot, tapos yung balat niya, super crispy. Alam nyo guys, dito ko natutunan kay Hiwaga na ang pinakasekreto talaga sa isang negosyo ay ang pag-uugali natin sa ating mga customer. Natural na lang na dapat pasarapin natin at gawin natin ang ating best pagdating sa ating negosyo. Lalo na kung tayo ay nasa food industry. Ito kila Hiwaga, sobrang napakababait at napaka-accommodating ng kanilang mga staff. Lagi silang nakangiti at sisiguraduhin nila na magiging masaya ang experience mo pag kumain ka sa kanila. At sisiguraduhin ko sa inyo na napakalasa, napakasarap at napaka-crispy ng kanilang mga pagkain. Kami po mismo ang magpapatunay dahil kami rin po mismo ang nakatikim ng mga pagkain nila. Honest review lang po, sa lahat na nakainan namin, kila Hiwaga po ang pinakamasarap. Sobrang friendly at napakabait talaga ni Hiwaga. Napaka-jolly niya at talaga makikita mong ini-enjoy niya ang kanyang trabaho. At kapag kumain po kayo sa kanila, siya po mismo ang makikita nyo nagsasandok ng inyong mga pagkain. Ayan, may invite mo na lang last na lang. Invite mo na lang lahat.
Okay, Luzon, Visayas, Mindanao, saan man sulok ng mundo, ako po ay inaanyayahan ko po ang lahat na pumunta po rito sa Quezon City, Litex Commonwealth, extension po yan ng I. Baker Road.
Bukas po kami tuwing Monday, Sunday, 6 p.m. until morning AM po ng madaling araw. Meron po tayong Pares Hiwaga Overload tsaka Bulalo Overload. Meron po tayong Chaka Kenjoy at saka yung tinatawag namin na pork chop, singaling-aling at saka yung hiwaga, sisig po yan. Only rice po yan lahat, only juice, only sabaw, free drinks. At ito pa yung pahabol ni Hiwaga, only love, only kiss, only hug. Yan po ang balita ni Hiwaga. Thank you so much po.
Yes, ang sarap nun, Mi.
<laughs> Thank you po.
Yes, yes. Thank you so much, Mi, and more blessings sa business.
Okay, thank you. Yes, thank you, thank you po.
Thank you. Ayan, patuloy ka namin susuportahan.
Yes, thank you po. Ay, ito pa pala, ma'am. Maraming salamat po sa buong Quezon City po na patuloy pong sumusuporta kay Hiwaga. Luzon, Visayas, Mindanao po yan. Mapa-international po yan. Maraming salamat sa inyong lahat. And I thank you.
Yes. Pak, thank you.
God bless you all.
God bless.
Thank you po.